Isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, nawawala siya sa sense of decency. In the case of the Vice President, ay lumalabas po yung flaw sa kanyang karakter. Kasi natatalo ng kanyang galit.
Kung pagsasabi na huhukayin siya at <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, medyo parang sa mga nagmamahal, no? Lalo na yung mga Marcos loyalist, no? Na nakita natin na talagang pinaglalaban yung ating pong dating Pangulo, napakasakit po nun.
Eh kung meron ang Senate, meron din ang House. Eh ba't hindi na lang natin pag-isahin? Parang BICAM. Ang dating, isang joint committee hearing, nandyan ang Kongreso, nandyan ang Senado, at nandyan yung ating investigasyon. Puro naisip nila na hindi pwedeng si Senator Bato because he's being implicated, no? Bilang chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa Senate. That's why siguro naisip ni SP na ilagay sa Blue Ribbon at si Senator Koko Pimentel magli-lead. Bawat Pilipino ay naniniwala na kinukundena natin ang mga pagpatay. Wala po siguro magsasabi dito na natutuwa sila mayroong pinapatay eh.
Sinabi ni VP Sara na tumanggap daw po ng suhol si Speaker Romualdez. Do you know anything about this or what can you say about this po? Sir, you mentioned parang punong-puno ng galit.
Pwede bang?
Ay, sorry.
Yes.
Sorry, sir.
Hindi. Punong-puno ng galit talaga.
Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin ninyo ganun yung nangyari kay, and you even mentioned Cong Ortega na parang may meltdown or may problema na nangyari. Why do you think po na nagkaganon?
Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, nagkakaroon siya ng, I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, nawawala siya sa sense of decency sa aking paningin. And sometimes, yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? How you manage these things, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit. Yun po yung aking nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po.
Sir, ay, hello po. Apa, parang ang hugot po ni VP Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng Kamara. So ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag-a-adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag-iimbestiga sa kanyang paggamit po ng pondo?
Sa ganang amin, the performance of one's duty should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. And therefore, dapat walang let up to show what really happened and so far as the confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education when she was still the secretary. Kasi pag magbibigay po kami ng leeway, hindi po na yata in accordance with our mandate. Ganun po ang paningin namin doon.
Pareho sa
Okay. Sir,
Before that, we'd like to acknowledge the presence also of our Senior Deputy Speaker, Dong Gonzales. Good morning. Okay, continue.
Sir, yung dito sa nakita nyo na sabi nyo nga may meltdown, kakaiba, yung galit, ganito, ganyan. May nakikita ba kayo na parang signs ng psychological incapacity dun sa nangyari kay Vice President dun sa press con niya?
I think we would not be in a proper position to determine that. Siguro, it would be recommended that she should see a psychologist or psychiatrist. Kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami.
Sir, sorry, good morning po. Hindi lang po si Pangulong Marcos and former President Apo Marcos yung kumbaga tinira ni VP Sara. Meron din po kasi siyang binanggit laban din po kay Speaker Romualdez na sinabi niyang embarrassment daw po ang ating House Speaker. As House leaders, ano pong masasabi po ninyo dun sa pahayag po na yun?
That's her opinion. It's not the opinion of 120 million Filipinos. Di po ba? And she is entitled to her opinion.
Sir, follow-up lang kasi yung embarrassment po is stemming from doon sa sinabi ni VP Sara na tumanggap daw po ng suhol si Speaker Romualdez. Do you know anything about this or what can you say about this po?
Well, saan yun?
She did not expound or elaborate po yung tungkol doon sa susunod daw niyang press con. Pero
Alright, so we will not be commenting on that kasi hindi naman namin alam kung ano suhol yan.
Hayaan mo po muna mag-expound siya. Then we'll answer the issue about it. And second siguro, I just like to add, no?
Just like what we have done with the Office of the Vice President, giving due courtesy to that office, ang unsolicited advice po is the Vice President should also give due courtesy to the office of the President and of course to the late Ferdinand Marcos Sr. Yun lang po. Kasi well in fact, for the record, napakaganda na pong binigay naming courtesy sa kanya nung she was invited during the Good Government Committee hearing. Well, in fact, he was allowed to speak while not taking her oath. So, yun lang po, unsolicited advice. Just give due courtesy to the office of the President.
Well, Congressman Gonzales po, no? Well, regarding dun sa suhol, di po namin alam yun, di ba? Ang pagkaalam ko po from the day of the campaign, ang kasama po ni Vice President Sara ay si Speaker Martin Romualdez. Alam niyo po, sa totoo lang, pag nag-uusap kami ni Speaker, kasi po may survey na lumabas na mababa siya sa Pampanga during those times. Ang pinakiusap ni Speaker Romualdez sa amin na kung pwede tulungan si Vice President Sara sa Pampanga. Kasi nga, may kandidatong Kapampangan doon, si Kiko Pangilinan. At mataas si Kiko Pangilinan kasi Kapampangan. So, winworkout po namin yun. At from day one up to the proclamation, kasama po si Speaker Martin Romualdez. Ang kwento, lahat po, siya po ang nagmamalasakit kay Vice President Sara. Kaya nagtataka po ako, biglang bumaligtad na kung hindi sa'yo, Speaker Martin Romualdez, hindi ako naging Vice President. Meron pong statement ganyan nung napanood po natin yun. Kaya sana po, hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara at yun man lang sabihin mo na uukayin mo yung tatay at itatapon mo sa West Philippine Sea. Ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si Senator Imee Marcos, sinabi sa tatay ko yon, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yon. Sasabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan.
At yung ganyang naririnig kong mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, paglasing na, biruan lang yun, di ba? Pero walang ganyang, parang wala pong ganyan. Medyo, ako po, honestly, after yung press conference niya, meron po, nasa palasyo po ako, birthday po ni E.S. Bersamin. Pero gusto kong sabihin sa presidente, pero hindi ko po nasabi kasi baka ayaw po niyang marinig yun. Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa sinabi niya because I'm also, anak po ako eh. Hindi na po ako makakakita ng tatay, isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, huhukayin niya at itatapon niya. Ay, palagay ko napakasakit po nun. So bilang isang Kristiyano, bilang isang batang pinalaki sa maayos, palagay ko foul po yun. Salamat po.
Thank you. I would like to acknowledge also the presence of the chairman of the Committee on Human Rights, our co-chair sa Quadcom, Congressman Benny Abante.
And Mr.
Good morning.
Chair, in addition to that, na sinabi po ni SDS, ano, alam nyo, kahit pagbalik-balik na din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand Marcos Sr., malaki po nagawa niya sa bansang Pilipinas. Kahit sabihin na natin na inakusahan siya na diktador at napatalsik siya ng ating pong mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at <laughs> itatapon sa West Philippine Sea, medyo parang sa mga nagmamahal, no? Lalo na yung mga Marcos loyalist, no? Na nakita natin na talagang pinaglalaban yung ating pong dating Pangulo. Napakasakit po nun. And we have to be careful with our statements, no? Kasi hahabulin at hahabulin tayo ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. We hope that this will not happen to the Vice President. But definitely, somebody might file a case against her. At nobody can prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President. Masakit po yung mga ganitong klaseng salita na hindi naman po dapat na sabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa.
Sir, clarification on the invitation kay former President Duterte. 18 pa po yun, October 18, yung reiteration ng invitation ninyo. Meron na po bang feedback from the PNP kung na-deliver man lang po doon sa bahay itong, at may nag-receive nitong invitation? And second question, kung meron ding reiteration ng invitation kina Senator Bong Go and Senator De La Rosa?
Well, dun sa previous invitation that we sent, I think kung di nga ako nagkakamali, during the second or third Quadcom hearing yun, open-ended yun until we conduct these hearings, open invitation po yung aming invitation. We only had to reiterate kasi para matagal-tagal na rin yun. This is already the ninth and going to be the 10th hearing of the joint committee hearing. So that's why we had to send and reiterate the invitation.
Pero I understand may sulat din po kayo kay CIDG Chief to ensure na may magre-receive, may feedback na po.
Yes, we did. Oh. As we speak, wala pa. Wala pa kaming nakukuhang feedback. But we had to course it through the PNP kasi sila ho yung nakakaalam ng address doon sa area. And we always do that naman every time we send out invitations to personalities outside of Metro Manila.
Kong, magandang umaga po. Habol ko lang po, hingi lang po na reaction dun sa parallel investigation na gagawin ng Senate dun sa EJK tsaka drug war.
Well, kami, I'm sure narinig nyo na na yung aming opinion tungkol dyan. Eh, kami sang-ayon din kami dyan, no? In fact, mas maganda nga na magkaroon din ng isang parallel investigation dahil wala namang hong prohibition sa aming rules. And because of merong ganyang klaseng parallel investigation, we do expect that in sync ang lower house at saka ang Senate dito sa usapin tungkol sa EJK. We really have to come up with a law, no, para matigil at hindi na mangyari po itong mga ganitong klaseng extrajudicial killings. Now, my opinion, I'm sure my colleagues here, my co-chairs, meron din silang sariling opinion. Ang opinion ko, eh kung merong ang Senate, meron din ang House, eh ba't hindi na lang natin pag-isahin? Parang BICAM. Ang dating, isang joint committee hearing, nandyan ang Kongreso, nandyan ang Senado, at nandyan yung ating investigasyon. No? Mas, I think, mas malawak, mas komprehensibo, at siyempre, mas maraming mga intelligent questions na maitatanong ang mga membro nitong committee ito. So it has to be some sort of a joint, every time may SONA, di ba? <laughs> Meron tayong joint session. Ito, ganun din gawin natin. Mas maganda sa tingin ko. Eh, I don't know.
May oras ba para doon? Considering na malapit na yung campaign.
Sa tingin ko, priority ito ng mga mambabatas eh. Kaya yung kung uunahin nila yung personal na interes sa pamamagitan ng pagsabi na may kampanya kasi kaya wala sila, eh isa sa kanilang mandato at obligasyon ay itong ating ginagawang Conducting an investigation in aid of legislation. Yan po ang aming trabaho. Yung produkto ng aming komite ay pinag-aaralan at pinag-iisipan po yan.
Tsaka lalo na, Mr. Chairman, no, para mapabilis. Remember, 2 weeks ago, nag-file kami ng dalawang bill, no? Yung pong declaring EJK as a heinous crime at yung isa, yung pag-stop ng POGO. Now, kung hindi magiging sinking yung upper and lower house pagdating sa ganitong klase ng investigation at bills na pinile natin, by December, ang order ng Presidente, tigil. Kung hindi natin maaprubahan yung POGO bill na we filed together with the upper house, eh mababaliwala po yung ating pong ginawang submission or filing of that two bills. Mas maganda po para mapabilis po yung ating pong kilos ay magsama na po ang Senado at ang Kongreso.
Habol ko lang
By the way, ipopropose pa namin yan ha, kung ano ang masasabi ng ating Senate President at saka ng ating Speaker of the House. No? It was just an idea na tinitingnan natin kasi para masabi na impartial itong investigation na to dahil tayong lahat, bawat Pilipino ay naniniwala na kinukundena natin ang mga pagpatay. Wala po siguro magsasabi dito na natutuwa sila mayroong pinapatay eh. Di ba? So dahil nga ganito kalawak itong usapin na ito at itong usapin na ito ay isang usapin of national importance, therefore, ang Kongreso, ang Senado at ang lower house ay dapat magtipon para talakayin itong usapin na ito at gumawa ng solusyon nang sa ganon ay hindi na maulit ito.
Zero.
Recommendation yata ni SP yan, ano? And of course, we respect that dahil sila naman po ay bound by their rules eh. Ganon din kami dito sa House.
Sir, comment po na si Senator Koko Pimentel ang
Ay, oh, well, kasi hindi pwedeng siguro, naisip nila na hindi pwedeng si Senator Bato because he's being implicated, no? Bilang chairman ng Committee on the Public Order and Dangerous Drugs sa Senate. That's why siguro naisip ni SP na ilagay sa Blue Ribbon at si Senator Koko Pimentel magli-lead.